Hello guys! Good morning and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys, isi-share ko sa inyo kung ano nga ba ang aking loading na ginagamit sa aking tindahan nung nag-start akong magtinda. Yung nag-start kami magbukas ng tindahan. So dati guys, although naggumagamit na ako ng Coins P H kasi uh, sa trabaho ko dati sa office, yung mga, kakat-, yung mga katrabaho ko nagpapaload sila sa akin. So negosyante na tayo nung mga panahon na yon. So kahit doon sa office ay nagbebenta din po ako ng mga, mga ano, mga chichirya, mga tinapay, tapos mga Dutch Mill, Delight, Yakult, ganyan. Nagbibenta po ako talaga sa office guys. So talagang business-minded na tayo ng mga panahon na yon. So noon nga guys, nung nag-resign ako, tapos nagpatayo kami ng tindahan, uh, bago, bago kami nagtayo ng tindahan, I mean, bago talaga kami nag-start na magbukas ng tindahan, meron na akong pang-load. So ang ginagamit kong pang-load guys, ay yung, yung retailer SIM. So yung gamit kong retailer SIM, kung kilala niyo yung T P C, yung uh, and, uh, Tele, Telepreneur Corp, uh, sa mga gumagamit niyon, hello sa inyo. So yun, kasi ang kagandahan lang sa retailer SIM, di mo kailangan ng data or wifi para pang-load, di ba? So yun yung gamit ko guys, kaya lang hindi ko siya ganun talaga nagamit ng matagal. So siguro mga tatlong buwan lang, tatlong buwan ko lang siya nagamit. Kasi nung time na yon, nag-apply din ako ng Smart Padala no. Nung Smart Padala na ngayon ay Maya na lang, uh, yun, na-approve ako. So doon doon na, nag, nag-data na ako, hindi na ako nag, ano, hindi na ako nag-retailer SIM. Pero sa mga ito guys, ay para sa mga gusto ng may load sa kanilang tindahan. Ko lang na ano na, ah, may naghahanap pa pala ng ganun. Kasi nung may pumunta dito sa akin, uh, customer ko din siya, minsan bumibili, pero may tindahan sila guys. Tapos nagtanong siya, yun, tinuro niya yung aking, aking SIM na binibenta, yun sa taas. Uh, tinuro niya kung yun ba daw yung pang-load ng customer. Sabi ko, ay hindi yan. So hindi tayo madamot guys. So sinabihan ko siya, ang punta ka sa ano, mag-check ka sa online, uh, magtingin-tingin ka, ang hanapin mo, uh, retailer SIM ang tawag doon. Sabi ko sa kanyang ganun. So Uh, meron silang tindahan, so kung mag <laughs> kung wala na masyadong papaload sa akin, andun na sa kanya. <laughs> Joke lang. So ganun naman talaga eh, 'di ba? So wag tayo madamot guys. So share natin kung ano yung alam natin. Kasi babalik din naman sa atin yan. Yung kabutihang loob na ginawa natin sa kapwa natin ay babalik sa atin ng doble-doble pa, 'di ba? So yun nga guys, uh, sinabi ko sa kanya. Ewan ko lang kung nag ano na siya ngayon, nag <clears throat> nagpa-deliver na siya o nag nag-order na siya ng retailer SIM. So parang may nakikita din ako mga retailer SIM na binibenta na sa Shopee tsaka sa ano eh, sa Lazada. So try nyo din guys. Pero kung gusto niyo ng legit guys na tawag dito, <coughs> nagsusupply talaga ng retailer SIM, may kakilala ko, message kayo guys sa akin. I-re-replyan ko kayo. So yun nga guys, nag-start nga ako mag-retailer SIM. Ah, uh, maganda naman siya. So ang dati, siguro mga ano na ngayon eh, two years na ang tindahan ko. So Last two years pa talaga nung nag-retailer SIM ako. So, mayroon silang dati three percent po yung rebate ng ano nila. <coughs> So, <coughs> excuse me. Pati lalamunan ko. So, three percent yung, three percent yung rebate ng load. So, may natatanggap kang three percent sa one hundred, sa three percent, so mayroon kang three pesos, di ba? Kung fifty pesos ang pinaload, meron kang one fifty sa load. Aside pa dun, guys, sa ipapatong mo na load sa customer mo, di ba? So, nasa sayo na yun kung magkano ipapatong mo. Tapos, syempre, ganun lang naman yan, guys. Pag nagpatong ka sa ten pesos, two pesos lang. Tapos, pag twenty, ako pag twenty, ano na eh, three pesos na. Tapos, uh, pag fifty pesos, limang piso na. Tapos, hanggang sa one hundred, ano na yan, fifty, fifty hanggang one hundred, fifty pesos, uh, five pesos. Tapos, paglagpas na ng one hundred, ten pesos na yun, guys. Ganun lang ang aking patungan. So, yun. So, maganda naman ang retailer SIM. So, ang ano lang sa retailer SIM, uh, merong code-code. Pag nag-load ka, uh, may code, lagay mo yung mobile number ng customer. Dikipad yun, guys, ang ano nila. Dikipad yung, ang, ang nga pala, ang inano ko pala, in-order ko sa kanila kasi nung time na yun, isa lang kasi yung cellphone ko. So, ayoko siyang gamitin dun sa pang-load. So, ang nag-order ako dun sa kanila kasi meron silang yung mga naka-package na eh. So, yung package na in-order ko, guys, ay yung nine nine nine. So, meron na siyang cellphone. So, meron siyang cellphone, meron siyang tarpaulin, meron siyang ganito, yung user guide, guide mo kung paano ka mag-load, ano yung mga code-code, ayan, meron sila, ganyan. Ayan. Ayan. So, T N T, Globe, lahat ng network, guys, pwede, pwede nilang loadan under T P C. So, lahat ng network. So, yun nga, pag nag-load ka, mobile number, tapos code, kung ano yung code, ganito, like sa Sun, meron siyang code, i-type mo yung mobile number, tapos code, like C T C ten, tapos space, amount, kung magkano ang ipapaload. Kasi meron silang, hindi lang regular load, guys, lahat ng may ano, naka-promo, meron din sila sa T P C. Yan, naka-code-code. Tapos, send mo siya sa number na pwede mong loadan. Kaya lang, yun nga, ang ano lang, sa medyo ano siya, medyo matagal minsan ka mag-load kasi hahanapin mo pa kung ano yung data na gusto ng customer or ano yung promo load na gusto ni customer. Iisa-isahin mo pa, ganyan, ganyan. Pero, uh, okay naman, nakaka-survive nun. Maganda din naman. Basta, ang importante, walang data na ginagamit. So, di ba, mayroon pa din naman tayo mga, mga tindahan na hindi gumagamit ng, ano, ng data. So, gusto nila yung mga retailer SIM lang, uh, walang data. So, kasi pag nag-data, di ba, mahal din ang data. Magkano din? Pag nagpa-load ka kasi ng uh, seven days sa data, minsan nakukonsume mo na, tapos resume na lang kinabukasan. Uh, ayun.
Mahal din siya. Magkano din yun? Pag sa seven days, merong seventy, merong sa T N T kasi nasa nine ninety-nine eh, ang load. ninety-nine pesos. So, seven days na yon. Tapos, ngayon, ngayon hindi na, yun yung dati ko guys na nagpapaload, na nagpapaload ako ng data nung nagsimula na ako mag-data na gumamit. Pero, nung ngayon na, for thirty days, yun yung only data na talaga ginagamit ko. Para at least naman, bawi ko naman at madami naman akong ginagam-, ginagamitan doon sa aking load na four fifty. four hundred fifty po yun. Only data naman po yun in one month. So yun, balik tayo sa retailer SIM guys. So yun nga guys, uh, kung, uh, tapos kung sino yung contact mo, like ako, may contact ako doon sa ta-, sa tawag dito, doon sa kung saan ako nagpapaload, ayun. I, pag nagpa-load ako sa kanya, minsan kasi nagpapaload ako san libo lang. Sinsend ko sa kanya, pag example, sinsend ko sa kanya through ano, through bank, uh, savings ko to bank niya. Kasi meron siyang mga ano eh, may bank account siya na bank account ng B D O, meron din siyang gcash, may PayMaya siya, tapos M L Wallet, meron siyang ganun. So dati kasi wala pa naman akong gcash, wala pa akong Maya. So ganun lang, from bank ko, from savings bank, savings bank ko to sa bangko din niya. So yun ang way ko ng pag, ano, sa kanya, magpapaload sa kanya. So yun lang, minsan, uh, siguro ma-, mga five minutes, ten minutes, saka pa lang ikaw maluludan kasi syempre siguro busy din siya. Ano kasi sila eh, yung may ranking-ranking, tumataas yung posisyon at tumataas yung ranking nila. So siguro ang dami niyang ginagawa, hindi niya agad, uh, napapansin yung message. Kaya pag may time na magpapaload ako sa customer ko na hindi ko napapansin na ubusan na pala ako ng load. Kasi pag ako nagpa-load, ano lang talaga guys, one thousand, one thousand lang. Hindi ako nagpapaload ng malaki, malakihan. So, ganun. So, yun. Maganda naman ang retailer SIM sa mga gusto. Uh, message kayo guys. Lagay ko yung pangalan. Pwede nyo rin siya i-search sa, tawag dito sa Facebook. Meron siya sa Facebook. So, legit yun. So, dati nung nag-request nga ako ng ano, nag-order ako sa kanya, nine nine nine, dumating dito, dito ko din siya binayaran. So, pina-L B C niya. So, meron siyang account sa L B C, parang i-less, parang ganun, kung masyado ano. Basta dito ko siya binayaran, nung nagpa-L B C, in-L B C niya sa akin yung ano, yung package na nine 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 na tawag dito, retailer SIM, kasama na yung cellphone. So, maganda din naman guys ang retailer SIM. So, kasi 'di ba, aside dun sa, ngayon nga pala guys, ang ano nila, uh, uh, tawag dito, may rebate sa Smart lang, one percent. Tapos sa other network, sa lahat ng network, aside sa Smart, ay wala pong, wala po siyang ano, rebate. So, wala na silang rebate. So, dun ka na lang talaga babawi sa patong mo sa load. Yun. So, sana nakatulong sa mga gusto kasi yun nga, meron pala, meron pa rin palang hindi alam ang tungkol sa retailer SIM na gusto mag-loading sa kanilang tindahan. So, yun. Message kayo guys kung gusto niyo. Yun lamang guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.